Sir Hernando, magandang hapon po. Ano po yung paalam po ni Mrs.? Bakit po siya umalis at pumunta po sa Palupandan, Negros Occidental?
Ang sabi po niya, magbabakasyon lang siya. Tapos siya uuwi na po siya.
Sino po yung nasa Palupandan, Negros Occidental, sir?
Yung pong nanay niya.
So, ang paalam po niya, pupunta lang po siya sa kanyang pamilya nung September.
Opo.
Opo, ilan po ang anak po ninyo nakasama niya, sir?
Dalawa po, ma'am.
Dalawa. Na ilan taon na po?
Isang 14, isang 15.
Anong dahilan daw po, sir, bakit hindi na daw po umuwi?
Hindi ko nga po alam, ma'am eh. Wala po dahilan eh.
Okay. Para lang po klaro sa ating mga kapatid, no? Si Sir Hernando po, kayo po ay na-stroke, tama po?
Opo, ma'am.
Kailan po kayo na-stroke, sir?
Noong June 30, 2022, opo.
This year lang po.
Hindi, 2020 po.
Wow, okay, 2022. Kailan niyo po ba huling nakausap si Ma'am Luella, sir?
Itong November 29.
Ano pong sabi niya, sir?
Sabi na po eh, uuwi na po siya dito eh.
Kailan daw po?
Wala naman po siya sinabi petsa eh. Wala naman po siya sinabi petsa.
Okay. Yung mga anak niyo po ba, sir, ay nakausap niyo din po?
Eh, ayaw nga po sagutin yung mic, ma'am eh. Ay, yung ano, yung cellphone, ma'am eh. Pag tinatawagan ko eh.
Hindi po sinasagot, sir.
Opo, ma'am.
Meron po bang rason kung bakit hindi po umuwi ang pamilya po ninyo sa inyo? May naiisip po ba kayong rason, sir?
Ah, doon naman po sa ano, nag-away sila nung ano ko po, nung unang anak ko po sa unang asawa ko po, nag-away sila.
Okay. May anak po kayo sa dati niyong...
Asawa, opo, yung una.
Okay.
Yung una po namatay na.
Ano po ang pinag-awayan, sir?
Yung anak po namin, yung anak po na, ano, na isa doon sa unang kong asawa. Nag-away po sila nung anak ko doon sa kay Inday.
Okay po.
Ayun, parang nagtapos si Inday.
So, nag-away po yung mga anak.
Oh.
Opo. Pero kayo po ni Mrs. Sir, ni Ma'am Luella.
<laughs> Hindi po kami nag-aaway. Hindi po kami nag-aaway. Ni Inday.
Sir, tatanungin ko na po ito, no? <clears throat> Kayo po ba ay nananakit?
Ah, hindi po, ma'am. Isa po akong barangay tanod, bawal po sa amin yan.
Ma'am Luella, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Opo, ma'am, pumunta po kasi sa tanggapan ni Sir Raffy, no, si Sir Hernando, yung inyong mister. At pinagtataka po niya, simula daw po ng September ay hindi na daw po kayo umuwi at kasama niyo po yung mga anak. Ano po ang rason, ma'am? Bakit iniwan niyo po yung mister po ninyo, ma'am?
Ay, hindi po ganun, ma'am. Dito po yan siya galing sa amin noong September 9.
Yes, ma'am.
Dumating po siya sa amin dito. Tapos, nung dumating siya dito, kasi nagpaalam naman ako na maayos na uuwi kami kasi yung nanay ko may sakit, pinapauwi ako ng mga kapatid ko kasi baka daw hindi ko na maabutan ng buhay yung nanay ko. Tapos, pumayag naman po siya. Hindi umuwi kami. Nung, tapos nagtitext po siya na gusto niya daw dito pumunta kasi inaaway doon siya ng mga anak niya doon sa Maynila. Hindi sabi ko, di kung gusto mo sumunod, sumunod ka dito. Hindi sumunod siya dito ng September 9. Hanggang sa dumating siya dito na ano, inaaway niya ako kahit yung nanay ko may sakit. Kaya yung pag dumadaan siya sa tabi ng nanay ko, kahit hindi na masyado makapagsalita, minumura siya, ma'am. Kasi inaaway niya ako kahit may sakit yung nanay. Gusto ba naman?
Ano po yung pinag-aawayan niyo, Ma'am Luella?
Ay, wala naman, iwan ko nga niyan sa kanya, inaaway ako. Eh kasi siyempre ako ang nakatalaga magbantay sa nanay ko.
Ma'am Luella, I mean, bakit po kayo inaaway ni Sir Hernando? Ano po yung sinasabi niya?
Oh, wala naman dahilan.
Eh, ano yung dahilan? Ay, hindi ko nga alam kung ano ang dahilan kasi bigla ba naman ako murahin na nakot mo, tatang ka, bukay.
Mhm.
Sabi ko, bakit ano naman yung kasalanan ko? Yun nga yung tinatanong ko.
Okay.
Sabi ko, nag-aalaga man lang ako sa nanay ko.
Opo.
Sabi ko ba naman, hindi naman siya sumasagot. Tapos basta inaaway lang po ako, ma'am. Kung umayos lang po siya, ma'am, yung hindi siya mang-away, o kaya ayusin niya yung buhay niya, pwede ko siya mapabalik dito kaso lang, inaano ko lang, ma'am, mabugbog siya dito ng mga pinsan ko, kapatid ko, pag nakikita niya sinasaktan niya ako.
Hindi naman pamukha.
Nananakit na lang kasi.
Sinasaktan po niya kayo, ma'am?
Opo, kahit tanong mo yung ate ko.
Ano pong ginagawa sa inyo, Ma'am Luella?
Alam mo ba, ma'am, dito tumayo siya, umihi siya. Kahit anak niya nagulat eh. Pagtapos niya umihi, umupo siya sa tabi ng kapatid ko. Bigla ba naman hinawakan sa buhok yung kapatid ko, inuntog sa pader? Sino hindi magugulat siya, tulog ang kapatid ko.
Sinungaling.
Nasa matino po siyang pag-iisip, ganun, ma'am. Basta niya na lang murahin yan sa maraming taong kapatid ko, ma'am. Ako, ma'am, nakapagtimpi ako. Alam mo ba, na-charge si ma'am.
Sinungaling, sinungaling yan, sinungaling.
Ako, naasawa ako.
Hindi naman totoo yan. Ba't mananakit ako eh? Barangay tanod ko, bawal sa barangay tanod manakit.
Siya, ma'am.
Pwede ako makulong.
Hindi siya maayos eh. Mapanakit ka, boy. Ako, grabe ka magmura. Ako, grabe pasensya ko.
So, ibig sabihin po, meron pong base po sa inyo, may pananakit po si Mr. Hernando. Sinasaktan niya din po ba si Ma'am Luella?
Ako, ma'am.
Yun po yung kinukwento niyo po kanina.
Nagpapapaan niya.
Okay. Sir, may pananakit daw po kayo.
Oo.
Nagtatalo po kami pero hindi ko po siya sinasaktan.
Magmura siya.
Dahil po sa ATM ko na kinuha niya, hindi ayaw niya ibigay sa akin. Hindi naman sa kanya, kinukuha niya. Natago niya.
Ano po yun, sir?
ATM.
ATM.
Opo.
Tinatago po niya.
Opo, ayaw niya ibigay sa akin, akin yun eh. Hindi ko lang po siya sinaktan. Dahil tulak ko lang po siya eh. Hindi ko lang po siya sinasaktan eh.
Pero nang time po na yun, sir, na-stroke na po kayo.
Opo. O, paano, ano lakas ko para mananakit, ma'am? Ano lakas ko? Wala akong lakas para suntukin siya.
Mhm.
Saka bawal po sa aming barangay tanod manakit ng babae o kay bata.
Saan po kayo nanunuluyan ngayon dito, sir?
Meron po ako sariling bahay sa Novaliches, ma'am.
Doon po talaga kayo nauwi, pati yung mga anak at asawa niyo po.
Opo. Ang gusto ko po, ma'am, mangyari, ma'am, eh, pumunta sila dito kay Sir Raffy Tulfo para mag-usap-usap po kami. At yung dalawang anak ko po.
Ma'am, nasan po yung mga bata? Yung dalawang anak niyo po?
Andito po sa akin po.
Hello po?
Kailin, asan ka?
Po, andito po.
Oh, ano ba sinasabi ng mama mo dyan? Sinasaktan ba kita? Hindi naman kita sinasaktan ha. Di ba?
Opo.
Oh.
Pati po si Mama.
Pati si mama na ano, hindi sinasaktan ni tatay mo.
Sinasaktan po.
Sir, sinabi po ng anak po ninyo na sinasaktan niyo daw po yung nanay nila.
Eh di, ano po kasi, na-brainwash na po yan. Hindi po totoo yun, ma'am.
Ako po yung umaawat sa kanilang dalawa.
Nag-aaway kami, pero tatalo na kami. Pero hindi kami na nagsusuntukan. Hindi, nagsasalita, salita lang, salita lang, salita lang.
Nananakit ka po, Papa. Sinasaktan mo po eh.
Ano sila, sinungaling ka? Siguro tinuruan ka ng tita mo dyan. Sinungaling ka.
Hindi po.
Ah, sir.
Hindi po.
Sir, ano po bang gusto niyong mangyari ngayon?
Ang gusto ko ngayon mangyari, ma'am, yung dalawang bata, pauwi na lang po dito kasi yan si Luella, number 1 po, sugarol yan. Pati yung ATM ko kinukuha, hindi niya binabalik sa akin. Number 1, sugarol po yan. Kung hindi magtutungit, magmamadyong. Napapabayaan ng dalawang bata. Hindi na nakapag-aral.
Sino po nag-aalaga sa inyo ngayon, sir? Saan po kayo ano ngayon?
Yung mga unang anak ko po sa unang asawa ko po siya namatay na eh. Si Luella, pangalawang asawa ko na po, may anak kami dyan, dalawa.
Ma'am Luella, ang nais po kasi sana ni Sir Hernando na umuwi daw po kayo at makapag-usap.
Hello po? Hindi naman po pwede, ma'am.
Siguro mahirap din kasi na pauwian at medyo napapansin ko nga medyo mataas ang boses mo sa mga bata. Pero sir, ang gusto ko po sanang mangyari is magkaroon po kayo ng pag-uusap yung mga anak niyo po at si Ma'am Luella.
Ayun nga po, ma'am, dito eh. Kaya ang gusto ko po eh.
Opo, Ma'am Luella, nais niyo po ba na makauwi po muna dito ng Manila para kayo po ay
Oo.
Yung mag-usap-usap.
makapag-usap-usap? Kasi hindi rin naman po biro din yung kalagayan ni Sir Hernando, no, at siya po ay may sakit.
Oo. Kasi ma'am, wala din
Siguro para lang po, siguro Ma'am Luella, para lang din po malinis na yung kung ano man po yung mga hindi niyo pa, yung mga dapat po niyong pag-usapan pa, lalo na po sa mga bata.
Opo, yun po.
Wala pa po kasi kami ma'am pera, tsaka po inaantay ko po kasi operahan po kasi ako eh.
Ano po bang nangyari sa inyo, ma'am? Baka kami po ay makatulong.
May gallstone po kasi ako, may sakit po kasi ako eh.
May bato sa abdo, ma'am.
Gallstone!
Oh, operahan po kasi ako eh.
Opera ka, pero parang tungit mo, parang amadyong mo. Opera ka. Yung ba sakit mo?
Anong madyong? Wala nga akong pera-pera. Anong imadyong ko? May pera ba ako?
Ah, di ba parang tungit mo, parang tungit mo, parang tungit mo dyan?
Grabe ka naman. Oh, sige.
Oh.
Ganitong ko nung namatay yung nanay ko, eh may pera ba ako ngayon?
Sinungaling ka. Parang tungit mo dyan, parang tungit mo.
Ikaw ang sinungaling.
Pati ATM ko, ayaw mo ibalik sa akin.
Baka sinungaling mo, saan na may mo, tapos sabihin ko, hindi ko ibabalik.
Oo. O, ba't parang sugal mo dyan?
Ibinigay na yan sa'yo, di ba?
Parang sugal mo, pinababayaan mo yung dalawang bata. Punta ka rito para mag-usap-usap tayo, pati yung dalawang anak natin.
Ay, hindi pwede.
Mag-usap tayo dito sa Tulfo.
Ay, hindi pwede kasi masakit nga ako. Masakit nga ngayon yung tiyan ko. Inaatake ako ng gallstone ko.
Inaatake pa parang bara mo. Atake.
Bara, ano, saan ba ako? Nandito ako ngayon sa bahay.
Oo, sinungaling ka.
Ilang araw na ako hindi nakaano, simula nung umalis ka.
Siyempre, dahil may nararamdaman. Kung wala ka nararamdaman, nagsusugal ka. Kung ate ka mas kwente. Nag-iisa-usawa, hindi ka naman kasama eh.
Opo, ang gusto lang sana ni Sir Hernando, Ma'am Luella, is makapag-usap kayo.
Yun.
Sir Hernando, hindi rin po kasi makapag-usap or hindi rin ma-explain ng maayos ni Ma'am Luella yung kanyang panig, lalo na galit po kayo agad.
Ma'am.
So siguro sir, tanungin niyo po ba kung ano po ang plano niya, lalo na po sa mga bata, kaysa yung isumbat niyo sir yung pamalian niya.
Sorry po, sorry, sorry ma'am, sorry po.
Okay. Hindi po kayo dapat mag-sorry sa akin, sir. Sa misis po ninyo, sir.
Ah, Inday, ano mo talaga plano mo? Ayaw mo umuwi dito.
Hindi na ako dyan.
Ano nga plano mo? Ba't ayaw mo umuwi?
Hindi na ako dyan Hindi na nga kami dyan uwi.
Ha?
Dito na nga kami titira sa Negros, boy. Di ba ilang ulit ko na sinabi sa'yo?
Oo, alam ko. Alam ko. Pero gusto ko makausap ka dito ng personal eh.
Eh, bakit
Hindi mo mapabigyan.
personal pa, boy? Kasi hindi naman pwede ako pumunta dyan kasi inaantay ko nga yung ano, yung operasyon ko. Hindi agad-agad nga makaalis ako.
Oo, sige.
Gusto mo mamatay ako?
Pagbibigyan kita pagkatapos ng operasyon mo, muli ka sa akin ha. Kasi magbe-birthday na ako. Alam mo na mag-senior na ako. Kailangan dito ka nga eh. Sa birthday ko eh.
Ano sa birthday mo? Hindi nga pwede yan nga ako na ioperahan.
Kailan po ba yung birthday niya, sir?
Sana po, ma'am, January 15.
Ah, next year pa po, tay.
Opo.
Kasi tatay, mukhang wala rin pong patutunguhan yung pag-uusap po ninyo po dito.
Opo.
Tatay, pagkausap niyo po si Ma'am Luella, tanungin niyo po kung ano ang plano niya para sa inyong dalawa.
Eh kasi nga, ma'am, may minsan hindi niya sinasagot siya po, ma'am.
Opo.
Tawag ko na tawag eh. Parang ko ma'am. Hindi niya sinasagot eh.
Kasi tatay,
Hindi niya sinasagot.
napansin ko lang din po na instead na kumbaga subukan yung mag-usap ng mahinahon, subukan na alamin kung anong maireresolba, no? Kung ano makakaresolba ng problema na to.
Yun po, ma'am. Oh. Yun nga po, ma'am. Kasi ang problema nga, ma'am.
Gatong tayo ng gatong ng problema.
Ang problema nga po, ma'am, hindi niya sinasagot siya po, ma'am, pag tinatawagan ko.
Ngayon, sir, ganito po, hindi po namin mapupwersa si Ma'am Luella na umuwi, no? Kung ayaw po niya talaga, pero gagawan po natin ng paraan.
Opo, opo. Sige po, ma'am. Yun. Yung gusto ko, ma'am.
Pero sir, sana po, ayaw ko po sana na kung maghaharap man po kayo dito, eh nagpapataasan lang po kayo ng boses.
Ay, hindi po, ma'am. Hindi po, ma'am.
Ma'am Luella, ano po ang plano niyo, ma'am?
Po? Po? Kasi po, ma'am, inaalanganin ko kasi, ma'am. Kasi uupiran, pag hindi ako operan dito sa December, by January, kasi sinabihan na po ako ng doktor na huwag akong aalis ka, baka bigla ako tawagin operahan, ma'am.
Oo, tagal-tagal pa eh. Pwede pa naman tayo mag-usap dito, ah.
Yun ang inaano ko. Tapos yung mga bata mo talaga ayaw na bumalik yan.
Pwede nga tayo mag-usap kung anong problema mo, ba't ayaw mo na umuwi sa bahay? May problema ka, sabihin mo.
Ako wala akong problema.
Oo.
Ako wala akong problema.
Oo, ako rin yan. Wala akong problema.
Okay na sa akin. Ikaw ang problema ko kasi tuwing nag-uusap tayo, mumurahin mo ko, lalo na pag maraming tao.
Oo.
Pinapahiya mo ako.
Andun na ako, pero ngayon mag-uusap tayo sa susunod na ano, hindi na ako magmumura sa'yo, hindi na kita mumurahin.
Eh, siyempre, nahihiya naman ako.
Promise.
Kahit inaaway mo ako, ikaw pa rin pinagpagtanggol ng mga tiyahin ko tsaka mga pinsan ko. Ako pang pinapagalitan kasi inaano daw kita. Sabi ko, wala naman akong ginagawa niya sa kanya. Bigla lang ako inaaway.
Pinagtanggol mo ba ako? Pinagtanggol mo ba ako nung kinukusunada ko ng mga pinsan mo? Pabubugbog mo nga ako eh.
Bakit ko naman ipagtanggol kung hindi ko nga alam yun?
Para sabi mo, pinagtanggol mo ako.
Ang tingnan, tama ba ito?
Ano hindi mo alam? O ngayon, yun lang problema ko. O di, pwede naman pag-usapan natin ang mahuha niya dito yan ah. O.
Pag-usapan, ayoko niya talaga dyan bumalik ko eh.
Okay, ma'am, hindi na po kayo babalik, ma'am?
Talaga. Ayoko na, babalik kami, wala naman kami dyan ng pangkabuhayan. Tapos doon lang din po kami sa bahay nila ng unang asawa niya, yung anak lang din ang papakain. Minumura ba naman kami, makamura, parang hindi kami nagtatrabaho.
Ah, so, okay.
Sabihan ba naman mga anak ko, mga yung mga palamunin kayo, tama ba yun, ma'am? Tinitimpi ko lang talaga yun, ma'am.
Oo nga, ano na tayo, hindi naman pwedeng ganun.
Ang tagal-tagal na sinasaktan ko yung mga anak ko.
Hindi naman pwedeng ganun lang ah. Kailangan mag-usap tayo ng mahusay.
Yun talaga yung ayaw ko.
Pwede tayo mag-usap ng mahusay.
Kaya nasa Kami, umuwi na ako para makaalis kami dyan.
Oh. Kahit di ka tumira sa bahay, basta mag-usap lang tayo dito.
Nahihiya naman ako.
Okay.
Sa Pasko.
Si Chairman Freddy Rojas ng Barangay Kaligayahan, Quezon City. Magandang hapon po, Kap.
Magandang hapon po sa inyo.
Kap.
Apo, Kap. Kap, meron po bang record si Sir Hernando ng pananakit sa inyong lugar?
Dito sa aking lugar o sa pamilya, reklamo, wala eh.
Especially po sa family po niya. Opo.
Wala. But based on their conversation, no, <laughs> na narinig ko ngayon, mabilis pag-init ang ulo ni Boy. Yung pagsasalita niya lang, kung sa lagi eh, para masyado sa aggressive. Oo, siya kasi nagkaroon ng stroke yan eh.
Ayun nga po eh.
Oo, meron na magsalita kung ano na si Boy ngayon compare dun sa yung Boy na pagkakilala ko dahil noon mahirahon yan. Eh. Ngayon naririnig ko, parang malabo na sila magkaayos ng asawa niya. Yun ang pakiramdam ko.
Eh, sa akin, Ninong. Sa akin po, Ninong, walang problema.
Aboy,
Sa kanya lang po may problema, Ninong eh. Sa akin po, walang problema.
ayun na nga. Ay, ikaw naririnig kita parang gusto mang-away habang nag-uusap kayo. Paano kayo maayos?
Eh, kasi po, Ninong, hindi niya po kasi ako pinapansin, Ninong eh.
O ikaw rin, Boy, galing ka rito sa akin pero wala kang kinukwento problema mo sa asawa mo.
Eh, ayaw ko po kasi ka ma-stress eh.
Di ba? Oo, no, isang linggo lang tayo nandito. Ang ganda-ganda kwentuhan natin. Wala kang nabanggit na magkaaway kayo, meron.
Opo, Ninong. Opo. Hindi po, Ninong. Opo. Opo.
Oh, sabi pa nga, pabalik ka na doon, di ba?
Eh, ayaw na nga po akong pabalikin doon, Ninong eh. Bububugin na po ako ng pisa niya eh.
Pinabigyan pa ng pabaon mo. Naku, oh, mag-usap kayo, subukan mong kausapin ang asawa mo. Wala. Kailangan dalawa kayo magkakasundo. Hindi pwede isa lang masusunod.
O nga po, Ninong.
Yun ang isipin mo, anong rason kung bakit ayaw ka niyang sagutin. Hindi yung pag-iisip ka kagad na masama sa kanya. Baka meron ka rin nagawa na ayaw niya o baka nagsawa.
Wala naman po, Ninong.
Ha?
Salita lang po, Ninong. Pero hindi ko po siya sinasaktan, Ninong. Sa salita lang po, salita pero hindi po ako nananakit.
Oo. Kailangan mo i-win yung asawa mo, makumbinsi mo, pati anak mo. Nataka ko, pati anak mo, ganun na.
Kap, kasi may sinasabi po yung bata no, na nabi-witness niya po yung pananakit po sa kanyang ina.
Oh,
So may allegation po ng ganun dito, Kap. May pananakit po.
ayun na nga eh.
Opo.
Oo, eh tayo naman, wala tayo dun sa pangyayari na yun.
Pero,
Kaya mahirap mag-judge kung sino talaga sa kanila
Parang hindi ako
yes po.
nagsasabi ng totoo.
magawa lang nila yun.
Mhm. Pero Kap, in fairness po, napakaganda po ng binigay niyo pong advice din po kay Sir Hernando. Pero, opo, sumasaludo siya sa inyo, Kap.
Mm-hmm. Tingnan, inaanak ko yan eh. Tingnan niyo, may dala ng picture pa yan nung binigay ko sa kanilang pang negosyo eh.
Oh, nagbigay po kayo ng pangpuhunan, Kap.
Meron pa yan. Oo, meron niya pang puhunan. Sari-sari store, kahit na maliit lang. Eh.
Ay, maraming salamat, Kap.
Ano po, Ninong?
In fairness po, I'm sure sumasaludo din po si Senator Raffy sa inyo, no, at tumutulong talaga kayo sa mga kapatid po natin, mga kabarangay po ninyo dyan, lahat po ng nangangailangan.
Opo. Eh, kaya
Bilang ama po ng barangay, napakaganda po ng binigay niyo pong advice kay Sir Hernando. Medyo toxic po silang dalawa at mahirap pong pagbalikin.
Yun po ang role natin.
Siguro kailangan po muna nila ng space or ng oras, no? At pag medyo humupa na yung tension, eh pag-usapin po natin sila.
Oo, magpalamig muna sila ng ulo at siguro Mag-isip-isip muna at magdasal. Yun po pinaka-importante. Po.
Maraming salamat, Kap, at samahan din po namin si Sir Hernando sa inyong tanggapan. Salamat po. Magandang hapon po, Kap.
Opo, maraming salamat din po. Magandang hapon.
Opo, yun po yung sinasabi po ni Kap, no? Mas maganda siguro, sir, na magpalamig muna tayo, no?
Ma'am.
Palamigin po muna natin yung sitwasyon. At kapag nakapag-isip-isip na si Mrs., sir, kahit kami na po ang mamasahe para lang po makauwi po ang pamilya po ninyo.
Opo.
Ang hindi lang po maganda kasi ngayon, sir, yung pwersahin po natin na umuwi sila.
Opo, ma'am. O, sige po.
Lalo na't yung mga bata may alegasyon ng pananakit, ayaw na pong bumalik.
Opo. Ah, Inday, kung ano man naging kasalanan ko sa'yo, sana patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Gusto ko makausap tayo mabuti. Hindi yung basta-basta mo na lang ako iiwan dito. Kailangan ko mag-usap tayo mabuti. Inday, gano'n na lang ba? Wala namang akong ginagawa kasalanan sa'yo ha. Sana mapatawad mo ako.
Okay. Okay. Ma'am, may nais po kayong sabihin kay Sir Hernando?
Po. Magpagaling na lang po siya at ayusin niya yung buhay niya. Pagbigyan niya muna ako ng panahon, makapag-isip ako. Okay lang kung saktan niya ko, pero yung mga salitang masasakit, parang hindi ko matanggap na gano'n, masakit sa damdamin. Hindi ko inaan.
Kaya nga humingi nga ako ng tawad sa'yo eh.
Ilang ulit na kita pinatawad, ganun pa rin yung ginagawa mo. Tinitiis ko lang yung lahat dahil lang yan sa mga anak natin. Kung ako buhay sa'yo, mabait, mabait ako. Pero huwag mo ko pong sagadin yung pasensya ko. Matagal ko na sinasabi yan sa'yo. Okay lang saktan mo kung physical, pero yung mga masasakit na salita, yun talagang hindi ko matanggap. Habang buhay ko dinadala. Po.
Maraming salamat po ha at kapag nakapag-isip-isip na po kayo, pero sana ma'am open niyo pa rin po sana kahit papaano yung komunikasyon po ninyo kay Sir Hernando at kung makapag-isip-isip po kayo na bumalik po no or bisitahin po si Mr. Hernando, sabihan niyo po kami at pamamasahihan po namin kayo from Negros Occidental to Manila po para kayo po ay magkaroon din po ng magandang pag-uusap po. Okay po. Kung may maitutulong po kami para po doon sa operasyon po ninyo, ma'am, tutulong po no, yung tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of ACT-CIS Party List, gayon din po si Senator, kung mangailangan po kayo ng tulong po, medical. Okay, ma'am?
Apo.
Sige po, ha?
Apo.
Opo, ang gusto lang sana namin, ma'am, makapag-usap lang din po kayo ng maayos.
Sige po, ma'am.
And ayun naman po, ma'am, at least na malinaw na kay Sir Hernando na bigyan muna po siya ng konting, bigyan muna po kayo ng konting panahon.
Chance. Po.
Opo. Sir, pakita niyo din po na nagbabago kayo, ha?
Opo, ma'am.
Ang pagpapatawad po ay hindi po nakukuha ng overnight lang po.
Opo, ma'am. Sige po.
Hindi po isang oras, dalawang oras.
Babaguhin ko na po.
Opo.
Babaguhin ko na po ugali ko, ma'am. Alam-alam po sa asawa ko.
Yes, sir.
Ay, hindi ko naman po sabihin yan. Mahal na mahal ko pa ng po yan eh. Alam mo, Day, mahal na mahal kita, Day. Kaya nagkakaganito ako. Dahil sa'yo. Kung may pagkakamali man ako sa'yo, sana patawarin mo na ako. Umuwi ka na dito sa bahay. Ikaw lang ang tumutulong sa akin eh. Sana umuwi ka na dito, Day. I love you.
I love you, Day. Ibigyan kita ng panahon para pag-isipan kung kailan ka uuwi dito. Huwag mo babayaan sarili mo. Ingatan mo sarili mo dyan. Sa dalawang anak natin. Mahal na mahal ko ang dalawang anak natin. Sa ikaw.
Sige po, sir. At sana, sir, kung sakali man po na uuwi dito si Ma'am Luella, pakisabihan na lang din po yung mga anak po ninyo sa una na kung maaari, maayos din po sana ang pakikitungo kay Ma'am Luella, ha?
Sinabihan ko na po yung ma'am eh. Yung mga yun eh.
At gayon din po sa anak po ninyo kay Ma'am Luella.
Oh. Opo, ma'am. Sige po, ma'am.
Opo, kasi isa yun sa mga naging rason eh. Okay, sir?
Oo nga po.
Sige po, sir. Maraming salamat po. Kausapin po namin kayo, sir, ha? At kung may maitutulong din po kami sa inyo, sir, medical assistance, sabihan nyo lang po kami. Pero, sir, ang sa amin lang, sir, bigyan nyo daw po ng time muna si Ma'am Luella. At least po, nalinawan po tayo.
Opo.
Babalik naman po siya. Bigyan nyo lang po siya ng konting panahon pa.
Opo, opo, ma'am.
Okay?
Pili.
Salamat, sir. Magandang hapon po. Thank you po.
Salam, salam po, ma'am.